Guys, at ako'y pupunta ngayon sa Padre Pio dito sa ano, sa Santo Tomas, Batangas. Let's go, tara, samahan niyo ako. Punta tayo ng Padre Pio. Simba tayo. Let's go!
So ayun na nga mga kabangis, at mamamasyal daw kami ng two days sa Batangas. Abay lilibutin daw namin ang buong Batangas eh. Ay sabi ko, nakaw, mahirap libutin ang buong Batangas at di nyo matatapos ang dalawang araw yan at napakalaki yan. Ay eto na mga kabangis, samahan nyo kami. Let's go!
At nakarating din kami ng tatay ko <laughs> dito sa Santo Tomas, dito sa kay Padre Pio. Ayun. Oh.
So ayun na nga mga kabangis, at ako'y tuwan-tuwa at nakasama ko rin ang tatay ko dito sa Santo Tomas, Batangas. Abay ako'y tuwan-tuwa ay minsan ko lang makasama ang tatay ko, inaigala ko pa eh. At may napansin nga pala ako sa tatay ko, parang kakaiba. Ay tingnan niyo mga kabangis, ay ating babatiin kung anong napansin natin.
Kabangis. Punta na rin kami ng tatay ko.
Ay talaga naman sabi ko ay parang hindi yata handa ang tatay ko.
Ano?
Tingnan niyo, oh.
Hindi nagsapatos ang tatay. <laughs> Ito po, yan ah. So yun mga kabangis. So, kami kay Padre Pio at ayan ang mga kamag-anak namin, mga kasama. So, let's go!
Abay yun na nga mga kabangay, sunod namin pagdating namin sa Santo Tomas, abay dumiretso naman kami dini sa Taal, dini sa Batangas. Abay sabi ko, Papa, dini naman tayo sa Taal at mapasyalan nyo naman po ang simbahan ng Taal at makasimba kayo. O, tingnan nyo.
Abay mga
Mga kabangay, ay na pagdating nga namin dini sa simbahan ng Taal, ay yun na nga, ay may kinakasal pa. Aba naman, ay sana all. Ay tingnan nyo naman mga kabangay, napakaswerte ng kinakasal na, oh, nagkatuluyan din. Abay kay kilala ko pa yata ay tapos ay ako'y nagutom. Sabi ko, kain muna tayo Papa at dahil ay marami tayong pupuntahan pa.
Bigla na lang kami napakain ng lomi.
Ay kumain nga kami din sa Lemery, di sa Talpa, eh, hindi ko maintindihan kung saan na rin. Basta kami ginala kami ng pinsan ko at kakain daw kami sa Lomihan.
Mga kardero.
Abay siya na nga naman, tama nga naman, eh, kahaba-haba ng aming biyahe simula umaga hanggang ngayon lang kami kakain nga nga pala ang pinsan kong pulis ha.
Asan yung ano?
Abay kakain na kami, tingnan nyo naman ano, linalantakan ko na ang pagkain, tingnan nyo naman yung lomi, oh grabe ang sahog, ay napakasarap, ay wala pa hong isang daan yan, yan ang tinatawag nilang parang special na ewan na hindi ko maintindihan, para kapag kinain mo yun, oh, napakasarap, oh, tingnan nyo naman,
Dami hotdog may tame.
Ng lomi.
daming sahog, oh talaga naman talagang ikaw'y malulula sa sahog ay, dahil napakasarap talaga ng lomi nga right, talaga naman pagtingin ano pa lang, sabaw pa lang yung pinaka-sauce, ay lasan-lasa mo, ay napakasarap talaga, lalantakan ko ng pagkain na rat, baka maunahan pa ako ng mga langaw ay, ay sus ko po, ay sana all, ay paggarni ng garnang kinakain natin, ay sus ko po mga kabang, ay busog lagay, o tingnan niya, lalantakan ko na.
Lomeng Batangas. Tawag yan mga kaba, mga kabangis. Let's go, let's go, let's go! Ano timpla? Ayos? Ayos daw eh. May kano yan, dala pati pa kardero eh.
Bayaran lang ko no, sir. Ah, bayaran lang ko no, bayaran lang. Bayaran na.
Bago, bago, o take out.
Hindi.
Abay, pagkatapos namin kumain, tingnan nyo naman mga kabangis, ay walang tinira dahil sa sarap, sobrang sarap.
Ano ng ubaw.
Ay talaga naman, talagang sasairin mo, pati plato hihimurin mo.
Yun, ubaw.
Ay sus ko po, tingnan nyo naman mga kabangis, ubos, nag-take out pa nga at kami, umuwi na kami.
Yan na mga mga
Eto na kami, nagkikwentuhan na kami mga kabangis, kung ano mga kinain, kung ano mga pinuntahan. Ay, let's go mga kabangis.
Yan, litrato na.
At eto nga pala ang bahay ng lola ko. Ay siya, napakalaki ano, napakalaki ng bahay ng lola ko. Dini nga pala kami sa Taal, Batangas nakatira.
Napakatahimik ng bahay.
Ay sus ko po, pag nakita nyo yan.
Abay,
Pagkatapos namin na mahinga kami ng kaunti, ay pumunta nga pala kami sa puntod ng mga mahal namin sa buhay, katulad ng nanay ko at mga lolo't lola ko at mga tiyo ko.
Napakaganda.
Ay sus ko po, kung, natut kung mga yan ay buhay pa, ay tuwan-tuwa, ay malamang hindi kami pupunta din eh, doon kami sa bahay.
Hmm, mga tatay.
Ay tingnan nyo naman.
Ah, oo.
Kaya kayo mga kabangis, hanggat nandiyan pa ang inyong mga magulang, ay mahalin nyo ng mahalin, ipasyal nyo ng ipasyal kahit saan kayo magpunta. Ay tingnan nyo, pinalinis ng tatay ko yung sementeryo at eto, nagtirik nga kami ng kandila. Sabi ng tatay ko, magtirik daw ng kandila.
Ang dami.
Aba, hindi lang ako nagtirik eh, may ginawa pa ako ay. Sobra-sobra pa sa pagtitirik ang ginawa ko at nagdasal pa kami dyan. At eto na mga kabangis, at tiningin tayo ng Panginoon. At tingnan nyo, ay bumaba ang langit.
Bumaba ang langit.
Ay tingnan nyo, nasunog nga ang sementeryo.
<laughs> Okay.
Tingnan nyo, ay dali-dali nga kaming umalis.
Okay, mama. Bye-bye.
Sabi ko, pahintayin mo ako at nasusunog ng sementeryo.
Ay, mama.
Tung kumao ka ng bumbero.
Takot ako din eh.
O, tingnan nyo, ay baka mamaya yung mga patay din eh magsi, ano, magsitayuan at mm, tumakbo.
Yeah! <laughs>
Ay may sunog nga eh. Ah, eto nga mga kabangis, at bumili kami ng tapa at napakaganda ng nagtitinda din eh.
Bumili ng tapa.
Kay Dawis ay siligawan ko sana eh. Kaso baka may syota ng lintik na rin.
Yan ang nagtitinda.
Ay nakaw, yari tayo, mababarangay. Pero napakaganda ng tinderang yan eh. Tuwing uwi ako ng tali dyan ako nabili ng tapa. Eh, bukod sa masarap na, maganda pa ang tindera.
Nagtitinda ng tapa dyan. Oh.
Ay sus ko, may libre pa nga ako minsan ng gunisa dyan. At eto mga kabangis, at nagpunta kami din eh sa San Nicolas, Batangas.
Mga kabangis, nagpunta nga <laughs> kami dito sa bulkan ng Taal.
Eto nga, dahil kitang-kita nga ang Taal, Batangas din eh.
Kitang-kita yung bulkan ng Taal. Ayun.
Kitang-kita ang Bulkan Taal.
Ano? Dike?
Ay mga kabangis, ay sana pumunta kayo dito at tingnan nyo naman mga kabangis, napakaganda ng tanawin din eh.
Ayun. Dami.
At nakaw, nakaw mga kabangis, at kitang-kita nyo nga pala din eh ang Bulkan Taal din sa San Nicolas, Batangas, din sa dike mga kabangis.
Mga kabangis, at nagpunta kami ng
Ay nakaw, mga pinsa ko nga pala din din na nagpahinga.
ayun, ano?
Tingnan nyo, naupo pa din eh. Shoutout nga pala kay Ate Maricel. Ate Maricel dyan sa Italy.
Ayun o.
Ate Maricel, ay shoutout sa iyo ha.
Dini kami sa San Nicolas ngayon, mga kabangis.
At sa pamilya mo, ay pasensya na Ate Maricel kung hindi ko kayo nakasama na matagal dahil ako may mga shooting eh.
Are.
Dahil ngayon lang ako na available eh. Pero Ate Maricel, nagpapasalamat ako sa iyo at nakasama ko ang tatay ko at nakasama ko kayo.
Ayun, ito na.
At shoutout sa inyong pamilya nyo.
Malapit na rin kami sa bulkan ng Taal.
Ay talaga naman ay mga kabangis. Ayun na nga mga kabangis, at nasa San Nicolas, Batangas nga kami.
Ayun o.
Abay nakita namin tong malaking isdang ito.
Ito yung isdang kahit hindi pakainin, buhay pa rin.
Abay sus ko po, kahirap iprito nga nito at napakatigas. Ay katagal-tagal na hindi pa nabubulok ay.
Andi dito nga pala kami sa dike sa Nicolas, Batangas. Ay kitang kita mo nga pala din ang Bulkang Taal mga kabangis. Ay sana'y magpunta kayo din eh at mamasyal din kayo. Ay sana'y ma maparito kayo ba mga kabangis. Ay sus ko po, maganda rin at titang napakaganda ng view. At dini nga kami nagpicturan. Let's go mga kabangis, let's go!
Mga kabangis, at pagod na kami. Nope. So, ito na yung dalawang <laughs> sasakyan ngayon. Kay Boss Joey Katapang. Yan na. Hihi. Ayan na. Oh. So, yan oh. Oh, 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 umiilaw yan. Oh, oh. Oh, let's go. Baka sabihin nyo. So, let's go mga kabangis. Yun lang for vlog for the day.
So ayun na nga mga kabangis, at kinabukasan nga pala pinasyalan na namin uli itong Taal, Batangas, itong simbahan ng Taal.
Kaya si Papa.
Abay pinasyalan nga namin mga kabangis, ay napakalaki talaga at pinasok na namin ang loob dahil mga kabangis kagab kahapon na hindi namin mapasyal-pasyal, di namin mapasok-pasok kasi nga may kinakasal at napakaraming tao mga kabangis. So ngayon ni araw ng linggo talagang pinasyala, pinasok na namin mga kabangis. Abay manghang-mangha nga sila, sabi nila ay ngayon lang daw sila uling nakakita rito sa simbahan ng Taal at napakalaki at napakaganda. Ay iniiya ko nga pala kayo mga kabangis. Ay na bay mga kabangis, iniimbitahan ko nga pala kayo, minsan ipasyalan nyo nga pala ring simbahan namin din sa Taal, Batangas at napakalaki at napakaganda. Abay kung makikita nyo, napakaganda pa. At ito nga pala mga kabangis sa mga lumang bahay din at papunta na kami ng Tagaytay. Ay dini nga kami dadaan sa Lemery papuntang Agoncillo. Ay sus ko po mga kabangis, at napag nakita nyo na mga kabangis mga lumang bahay, ito ang tinatawag nga pala nilang Little Vigan mga kabangis. Itong pababang are, tingnan nyo mga lumang bahay na po yan. Talaga naman mga kabangis, yan ang madadaanan nyo. At dito nga pala ginawa nga pala yung watawat ng Pilipinas kay, kay Agoncillo, dinis kay Amorchola ba? Eh, hindi ko maintindihan kung kanino eh. Basta, <laughs> basta may history din ng mga kabangis. Minsan ipasyalan nyo nga are mga kabangis at makikita nyo are. Dini ginawa po yung watawat, kauna-una ang watawat ng Pilipinas mga kabangis. Let's go!
Ayun, may ano, may, ayun, may, ayun, kunin mo yung, ayun, ayun, ito yung yan.
Ayan o.
Ayun, oh, yan, sign, no?
Ayan o.
Oh, Tandang Sora.
Oh. Dito yung story guys ng ano.
Hindi, hindi nakalaki eh.
Marcela, ayan, siya ba yung Marino?
Oo. Oh, wala.
Malayo na.
Tayo na.
Palabas na tayo eh.
Ayun na nga mga kabangis, kay Agoncillo pa nga pala yung mga kabangis, at nandito tayo nga sa Fantasy World din sa Lemery, Batangas mga kabangis, at dini nga kami huminto muna at nagpicture-picture at abay kasasaya.
Oh. Mga kabangis, so ngayon nandito tayo atin. Dito tayo sa Lemery.
Tingnan nyo.
Ayan na. <laughs> Ayaw!
Ayun. So, yun, ako ang driver ngayon. And then, ano.
So ayun na nga mga kabangis, at ako nga ginawa nilang driver muna mga kabangis. Abay marunong pala ako magmaneho eh. At ayun ito nga mga kabangis, at nilakbay namin ang buong Tagaytay. At ito na masyal-masyal nga kami mga kabangis. At dini nga kami napapunta nini sa sinasabi nila. Abay hindi ko alam kung ano aray, basta bumaba sila at nagpa-picture-picture ay sabi nila ay, ay yan daw sa salitang France. Abay hindi ko man maintindihan eh. Hindi ko nga rin ma ano, malaman kung saan yan. Ay ito nga mga kabangis, at napakaganda talaga ng place din sa Tagaytay mga kabangis. Abay fresh fresh air nga pala mga kabangis. Abay wag lang uutot. Tapos yung mga kabangis, at eto dumiretso na kami. Dini na kami pumunta sa Tagaytay mga kabangis, at dini kami huminto at dini kami nagkainan at dini na kami nagpiknik. Lahat na mga kabangis, at dito na rin kami nagpahinga mga kabangis. Ay sus ko po, ay saan ka pa ba ko'y pupunta? At kitang kita mo nga pala dini mga kabangis at Bulkan Taal mga kabangis. At dini nga ako ay naku mga kabangis, napakasarap din ay napakasariwang hangin mga kabangis. At tara, kain muna tayo mga kabangis at nagpahinga kami. At eto nga pala mga kabangis ang sasakyan namin. At dini kami kami huminto.
Ah, kumakain na sila mga kabangis.
Let's go mga kabangis, let's go!
Oh, let's go! <laughs> Wala na subo, oh. Yeah. <laughs> Let's go, let's go. Ayun.
Yun lang naman yung kumbaga.
At mga kabangis, ayan na. Let's go. Ano? Yan na. One. Yan. Oh! <laughs> Let's go! Oh! <laughs>
<laughs>